Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling nilabas na injury report kay Kristaps Porzingis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong Dream Big four na re-rest back sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Bagamat man nga po mga katrops, tuluyan nang nakapasok ang koponan ng Boston Celtics sa second round ng playoffs matapos nga po nilang talunin at ilaglag ang Miami Heat sa limang laro, ay kakailanganin pa nga po nilang maghintay ng ilang araw para malaman kung sino ang kanilang sunod na makakatapat sa pagitan ng Orlando Magic at Cleveland Cavaliers. At kasabay rin nga po niyan ay may ilang mga N B A analyst na rin naman nga po nagsisimula ng magduda sa kakayahan ng Boston Celtics na makapasok sa N B A Finals simula nang magtamo ng injury ang kanilang big man na si Kristaps Porzingis. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng isang N B A insider, posible nga na po na hindi makapaglaro si Porzingis sa kabuuan ng kanilang serye sa second round ng playoffs laban sa mananalong kupunan sa pagitan ng Cleveland Cavaliers at Orlando Magic. Ayon pa nga po sa naging pahayag ng head coach ng Boston Celtics na si Joe Mazzulla, hindi nga na po nito alam kung ano ang saktong detalye patungkol sa kalagayan ng kanilang center. Ngunit ang alam lamang nga po niya ngayon ay susuriin nga po nila ito next week at gagawin nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mapabilis ang pagre-recover ng kanyang natamong injury. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Dream Big four na re-rest back sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, plano na nga daw po ng Lakers na sisantahin na si Darvin Ham sa pagiging head coach ng kanilang team bago pa magtapos ang linggong ito at posible nga po itong mangyari bukas ng umaga. Marami na nga po mga pangalang naririnig sa loob ng organisasyon ng Lakers na posibleng pumalit kay Darvin Ham. At kabilang na nga po dyan ang ilang mga coaches na malapit kay LeBron, kagaya na lamang nila J J Redick, Tyronn Lue, Phil Handy at si Rajon Rondo. Ngunit ayon nga po mga katrop sa ilang mga N B A analyst, kung sila nga na po ang papapiliin, si Tyronn Lue pa rin nga na po ang pinakasaktong head coach na mangunguna sa Lakers next season, since meron na nga po itong sapat na experience sa pag-handle ng isang lineup na punong-puno ng mga superstar at mayroong planong magkampiyon. Pero pwede rin naman nga na pong gamitin ng Lakers sina Rajon Rondo, Phil Handy at J J Redick bilang kanilang assistant coach. Sa ganyang paraan nga po ay makakabuo sila dito ng Big Four sa kanilang coaching staff sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.